Ang bawat patak ng luha sa aking pikit-matang piniling pag-ibig ang naging tanda sa aking mga maling desisyon. Ako, ang puso at isip ko ay kailangang natututo. Ang aking mga hikbi sa panandaliang pagmamahal ang nagtuturo ngayon sa akin.
Bakit ngayon mo lang sinabi? Hindi, paano mo nagawa sa akin to? Ha? Dalawang linggo na kayo. Sumagot ka!
Kaya nga ako nandito. Kasi gusto kong sabihin sa'yo kasi nakukonsensya na ako. Alam ko mabait kang tao, Miko.
Mabait? Kung mabait ako, bakit mo ko iiwan? Ha? Kung mabait ako, bakit mo ko ipagpapalit? Ano pa bang hinahanap mo, Eni? Maliit pa ba to? Ha? Maliit pa? Ano? Sumagot ka! Eni, huwag mo naman sa akin gawin to. Huwag mo naman. Eni. Eni. Eni! Ah! Ah! Ah!
Hello?
Kamusta ka na?
Okay naman, napatawag ka.
Wala lang, gusto lang kita kamustahin.
Mabuti naman. Masaya pa rin. Nga pala, kamusta na nga pala kayo ni Henny?
Balitaan mo na rin pala. Wala na nga kami ni Henny. Ano kaya kung ikaw yung girlfriend ko?
Naku, Miko, tigilan mo ako.
Hindi, seryoso. Ano kaya kung ikaw yung girlfriend ko? Ano kaya tayo? Kasi mukhang hindi ka naman mahirap mahal eh.
Oh, aalis ka na?
Tapos ka na ba dyan?
O, tapos naman na.
Pwede bang mauna na ako?
Okay.
Uy, sino yung kausap mo? Umayos ka ha? Lakad natin to. Hoy, yan ka na naman. Nakita na kita. Mami, tara. Ikaw pa talaga lalapit? Grabe siya oh.
Wait lang ha, saglit lang. May tatanong lang ako.
Alam mo, pag ikaw ang lumapit, magmumukha kang desperada. Magpakipot ka naman.
May tatanong lang ako ha, saglit lang.
Dad. Dad ka na. Ano? Ganyan ka na lang. Di pa ba magbabago yung takbo ng utak mo?
Babago lang ang takbo ng utak ko kung madadala mo si Henny sa harapan ko.
Kung babalik yung tao na yun sa'yo, tanungin mo muna kung tao pa ba ang tingin niya sa'yo. Isa? Dalawa? Tatlo? Ilang beses na niyang ginawa yan sa'yo. Bakit ba hindi na lang si Din ang ginusto mo? Yan yung hirap sa inyo eh. Kung sino pa yung mga ayaw sa inyo, yan yung mga hinahabol-habol nyo. Para kang tanga.
Henny, huwag mo naman ako pagsaraduhan ng pinto. Huwag mo naman akong ganituhin. Henny, sabi mo, ganito lalaki ang gusto mo, di ba? Sabi mo, simple lang. Ba't ngayon parang naiba yung standards mo? Ano ba yung mga gusto mo, Henny? Singkit, matangkad, maputi. Ganon? Henny, simpleng tao lang ako pero mahal kita.
Umalis ka na!
Henny.
Hello. Hindi ko na ata kaya yung ginagawa sa akin ni Henny. Para akong sinasaksak sa dibdib. Din, hindi ko alam kung paano niya nagawa sa akin yun. Tingin mo din, kung tumalon kaya ako dito sa terrace, bubuhay pa kaya ako? Mukha naman kasing wala na silbi ng buhay.
Oh, saan punta mo? Narinig ko usapan niyo ah. O ano, puntahan mo?
Kailangan niya ng kausap.
Huwag mo akong simangutan. Di naman kita pinagbabawalan eh. Ang akin lang, hinay-hinay ka lang. Mag-iingat ka. Isang beses ka lang tinawagan, feeling mo syota ka na. Bakit? Na-inlove ka na? Tandaan mo, kakahiwalay lang yan, no? Di mo alam kung saan, ka, saan ang lugar niya sa'yo. Baka maging rebound ka.
Hindi naman lahat na uuwi sa rebound. Miko? Miko?
Oh, nandito ka?
Eh, nag-aalala ako sa'yo eh.
Ikaw talaga. Pasok mo. Okay naman ako. Sasaktan lang.
Kamusta kayo?
Wala eh. Mas gusto niya pa rin yung bago niyang shota.
Ano ba tayo?
Din, alam mo naman yung sitwasyon ko, di ba? Hindi ko pa kaya.
So, walang tayo. Uuwi na ako.
Din, napapano ka ba? Di ka naman ganyan kanina. Ano nangyari sa'yo?
Pampalipas oras. Yun. Yun yung nakikita ko ngayon sa sarili ko. Ikaw, nakikita mo rin ba yun, ha? O talagang sinasadya mo na kilalanin ako bilang rebound mo? No label, walang ligaw-ligaw, kinakahiya sa ibang tao.
Din, nababawasan yung problema mo pagka kasama kita. Ikaw lang nakakaintindi sa akin eh. Pero din hindi ko pa kaya maging tayo. Kasi mahal ko pa si Lenny.
Pero bakit pinapasakay mo ko? Para ano? Para may kasama ka dyan sa sakit na nararamdaman mo? Miko, mukha ba akong band-aid? Para takpan dyan sa mga sugat mo? Ngayon sagutin mo ako. Itatapon mo rin ba ako kapag gumaling ka na?
Hindi pa ako handa.
Pinaasa mo lang ako sa mga salita at tawag mo. Pinasaya mo lang ako, pero panandalian lang. Bakit di niya ako magustuhan? May kulang ba sa akin? O sadyang pangit lang talaga ako? Bakit hinayaan kong maging ganito? Ang tanga-tanga ko.
Akala ko kapag natanggap ko na nawala ka na sa tabi ko, makakakilala ulit ako ng kagaya mo. Akala ko kapag handa na ako, mararamdaman ko ulit yung pagmamahal na binigay mo. Pero bakit ganito? Walang makatumbas sa pagpapahalaga mo. Ngayon ko nare-realize na hindi pala kayo pare-pareho. Bakit kung kailan ikaw pa ang tamang tao, ikaw pa yung inalis sa tabi ko? Ibinigay ka sa akin, pero panandalian lang.
Jeric!
<laughs>